Ilang kababaihan nakikipag-date para lang makalibre ng pagkain ayon sa pag-aaral. Ipinaliwanag sa isang pag-aaral na mas gusto ng ilang babae dahil sa libreng pagkain kesa relasyon. Ayon sa pag-aaral ng researchers mula sa Azusa Pacific University at University of California, Merced, ang tawag sa ganitong style ng mga babae ay foodie call. Ibig sabihin nito, hindi interesado ang isang tao na makipagrelasyon, kundi dahil gusto lamang nila ng free dinner. Isinagawa ng researchers ang pag-aaral sa dalawang magkaibang experiments. Sa una, pinasagutan sa higit 800 katao, kung saan karamihan ay heterosexual women ang isang questionnaire upang malaman ang kanilang personality traits, paniniwala sa gender roles at kung gumagawa na sila ng foodie calls dati. Sa pangalawang experiment naman, higit sa 300 heterosexual woman naman ang pinasagutan ang parehong mga tanong. Lumabas sa unang pag-aaral na 23% ng mga babae ang nagsabing paminsan-minsan nila ginagawa ang foodie call, habang 33% naman sa ikalawang pag-aaral ang nagsabing ginagawa nila ang foodie call. Batay pa rin sa research, ang mga babaeng may dark personality traits at ang mga babaeng may traditional gender role beliefs ay nagsasabing katanggap-tanggap ang foodie call. Inihayag ng researchers na bagamat nakatutok lamang ang pag-aaral sa heterosexual, lahat naman ng kasarian ay pwedeng gumawa ng foodie call at pwede mangyari sa anumang uri ng relasyon.